Hello mga mi, andyan pa ba kayo? Charis.
Tara.
Tara, samahan niyo ako sa mga ganap namin ngayong araw.
Hindi
Hindi na ako masyadong nag-upload ng mga mini vlog mga mi kasi hindi ko alam kung ano nangyari sa account.
ko.
Puson ko, wag niyo na lang pansinin, pamana kasi sa akin yan ng nanay ko. Ngayong araw mga mi, may pasok si Kenji at wala yung asawa ko kaya naman solo akong mag-aasikaso ngayon. Medyo maaga nga sana akong nagising nung oras na to at uminom na ako ng tubig kaya lang bigla ko ngang narinig na umiiyak si Kenji.
Ngayon. Kaya
Kaya naman eto mga mi, for the takbo ang person. Sobrang makapapato si Kenji as in mga mi, kaya sa tuwing gigising to, yung papa niya talaga agad yung hinahanap niya. Ewan ko ba sa batang to, parang sa papa niya lumabas, charis. eight thirty A M yung pasok ni Kenji at sobrang aga pa nito, parang nasa six A M lang, so pinatulog ko na muna siya.
siya.
Kaya lang ayun nga, pati ako nakatulog din, buti na lang nga at nag-alarm yung cellphone ko.
Parang
Parang nasa seven thirty na ako nagising, tapos nagsabi na lang ako kay tatay na bilhan niya nga ng champurado si Kenji.
Fast
Forward na mga mi, hindi ko na nagawang mag-video habang kumakain at paliguan si Kenji dahil nga sobrang antok na antok siya.
Nun.
Ginising ko rin yan si Ate Ayesha dahil nga sobrang kulit ni Chloe at hindi to magpapaiwan. Buti na lang talaga mga mi at hindi na ako pinapahirapan ni Kenji sa umaga sa pag-aasikaso sa kanya. Pero ang totoo mga mi, kapag ako yung kasama niyan at wala yung papa niya, parang lungkot na lungkot siya.
Hindi
Hindi gaya kapag nandyan yung papa niya, as in sobrang bibo niya kahit kagigising lang. Isa pa sa nakakatuwa dito kay Kenji mga mi ay hindi talaga siya umiiyak kapag papasok sa school.
School.
Nung first day of school niya lang, umiyak siya saglit, pero nung pinasok na siya sa loob ng classroom ng teacher niya ay tumigil na rin siya. Since medyo maaga pa naman to mga mi, naisipan namin na dumaan kay Ine dahil baka gising siya. At eto mi, kahit nakakagigising lang ay sumama na sila sa paghatid kay Kuya Kenji.
At
Tignan niyo si Kenji mga mi, pagdating dito sa school nila ay siya na lang kumakatok sa classroom. O siya na lang din yung kusang pumapasok at alam niya na kung saan siya pupwesto.
room. To.
Nako mga mi, last year lang yung mga videos niya na gustong gusto niyang pumasok at ito nga pumapasok na talaga siya. Ang totoo mga mi, hindi talaga alam ni Kenji na umaalis kami doon sa school.
Siya. School.
Alam niya mga mi, nandoon lang kami sa labas ng classroom at nakaupo. Almost two hours din kasi yung klase niya at kung mag-iintay ako doon ng two hours ay sayang din naman yung oras kung may magagawa pa akong mga videos or gawaing bahay. Basta minimake sure ko lang mga mi na bago mag-uwian ay makabalik agad ako sa school niya.
Bahay. Dahil
Dahil nako mi, baka umiyak ang batang ito. Tuwing uuwi to si Kenji mga mi, tuwang-tuwa siyang pinapakita yung mga stars. Kaya naman masaya ako dahil sobrang nag-e-enjoy talaga siya sa school.
niya.
After ko kay Kenji mga mi, ito namang si Ate Ayesha yung ating papapasukin. Pero hindi na ako nakapag-video noon kasi as in sobrang full of activity umaga pa lang.
Okay. After
After pumasok ni Ate Ayesha, naglinis lang ako ng bahay tapos umuwi na sila Papa dahil nga aalis kami. Dito kami pumunta sa sementeryo mga mi dahil nga birthday ngayon ng aking biyanan.
dito
Tapos syempre mga mi, dumaan na rin kami niyan kay nanay. At dito rin sa aking mga anak. Parang lagpas isang buwan din nung huli kaming nakapunta dito dahil nga sobrang ulan ng ulan tapos na busy din kami sa bahay.
after
After namin sa sementeryo mga mi, dumaan na kami dito sa S M dahil magre-renew sana ng license itong hipag ko kaya lang sarado yung medical.
dahil
Eh total nandito na rin lang naman kami mga mi, ayan naglaro na rin yung mga bata dito sa Quantum. Sumaglit lang naman kami dyan tapos umuwi na rin kami agad dahil nga hinahabol namin yung oras ng pag-uwi ng Ate Ayesha. So ayun lang muna for today's ganap mga mi. Thank you, thank you.